May huli. Nagbigti na siya. Anyway, dalawang kawil. Maliit lang. Okay. Igat hunting day number three. Dito pa rin tayo sa Bailen. Ang pinuntahan namin kahapon ay yung Malibik-Libik Falls. Malibik-Libik Falls, isa sa pristine o untouched na mga lugar dito sa Bailen, Cavite. General Emilio Aguinaldo o Bailen, Cavite. Marami daw unggoy na lumulusong doon. Pero kagabi, nung, nung kami nag-camping doon, wala naman kami nakita. Pero madami daw doon.
Good luck po sa pagbaba.
Ah, thank you. So this time, doon naman tayo sa kabila. Downstream naman tayo sa Kay-Akle Falls. Kung kahapon nandun tayo sa Malibik-Libik, yun yung Pailaya. Ang pakanan naman natin, pagbapalating sa baba, yun yung dam. At mas maraming layon doon. At sana swertehan tayo. Doon sinasabi nilang Kay-Akle Dam at itong Bailen. Malapit lang ito eh. Kung galing kayo ng Maynila, sixty-five kilometers, nandito na kayo. Mula doon sa Tagaytay, kakanan na kayo. Itong Bailen, nasa pagitan ng Maragondon at ng Alfonso. Medyo matarik-tarik din ang daan, pero kayang-kaya naman. Okay, so another fifteen minutes pababa. At pagdating doon, kita-kita na lang tayo. Pag tayo ay kumaliwa, doon sa way na yon, yan ang papunta ng Malibik-Libik, yan ang papunta ng Malibik-Libik Falls. Ngayon, pakanan naman tayo. Kay-Akle Dam. Ibang daan naman tayo. Ibang spot. Ganda raw ito. First time ko mararating ito. Sana swertehan tayo dito. Kinuwento kahapon ng mga taga rito. sixteen kilos daw. Ayun na, tanaw ko na ang dam. Nasa likod ko ang dam. sixteen kilos daw ang igat dito. Pero nahuli namin kahapon o kanina, six kilos lang. Touchdown. Kay-Akle Dam.
Ito yung dam na tinatawag. Kaya lang, ongoing, ginagawa pala itong bike. Ginagawa itong dam. Ito siya, oh. Ongoing ginagawa. Meron backhoe. Going sa mga spot natin dito sa taas. Lalakad pa tayo, siguro punta tayo doon. Alanganin kasi ito kasi quarry site. Baka bulabog na yung mga isda dito. Baka wala tayong mahuli. Uh, dito tayo banda sa taas. Punta pa tayo doon. Ikot tayo dito. Alche, balik tayo doon. Lubad na.
Taas tayo.
Oo. Ito yung spot. Nasa taas ng dam. Mababaw lang pala ito. Galing doon, yun ang Malibik-Libik Falls sa taas. So bumababa tayo. Ito ang halos dalawang layot bago yung dam. Problema, mababaw ito. Hindi natin sure kung makakahuli tayo dito. Mababaw?
Babaw.
Hindi spot na yan. Pang lima ito. It's exactly six thirty A M Good morning. Mamamandaw tayo. Kahapon, nakapagkana tayo labing isa lang. Kakaunti. Ang tilapia natin limited sa spot natin. Shallow. Ah, karaniwan ng spot, ka-level ko lang. At uh, hindi gaano kalaliman. O ito, uh, suwal na lang ito dahil uh, after nung umahon tayo dun sa Malibik-Libik. Adjacent lang ito, opposite side. Uh, bababa lang na konti. Ito yung dam na ginagawa. Maliit lang pala ang dam na ito. Kay Akle Dam dito sa uh, Bailen, General Emilio Aguinaldo, uh, Cavite. O, dalawang layon, pero hindi gaano kalaliman, pero maraming lungga. Eh, hindi natin alam kung may mahuhuli. Pero hopeful pa rin tayo. Sana ngayong umaga makapandaw tayo. Madagdagan yung huli natin doon sa taas. Kahapon nakahuli tayo six kilos eh. Swerte. Eh, ngayon sana may madagdag. Okay? So, Itong lugar na ito, kahit araw malamok. <laughs> Malamok, kaya nagdadala ko lagi ng aking uh, repellent, yung off. Naglalagay ako lagi ng off lotion. Off lotion, beke naman. <laughs> Tapos sa baba ongoing ginagawa yung dam. Maliit lang. Siguro maliit na patubig lang yung irrigation doon sa community sa baba. Ongoing ginagawa, kaya hindi ko sure kung may mahuhuli doon dahil uh, syempre pagka kinakayod yung ground, eh nadidisturbo natin yung mga living organism sa tubig. Okay, so ah, let's go. Punta na tayo. Walang huli. Buhay pa. May huli. May huli ito. May huli ito. Ano mo? May huli ito.
Off ko muna, akit ako dun sa kabilang bato.
Ay!
Maliit.
Maliit. Lupot na. Ito. Maliit. Ayan, napatay na. Ayan, oh. Nagbigti na siya. Aha. Oh, anyway, ikalawang kawil. Maliit lang. Ay, nako. Okay na ito. Sige. Ahon tayo doon. Meron pa tayong kawil doon isa eh. Ay, walang huli. Ano pa?
Walang huli. Huling kawil, wala pang huli. Kala ko sumapit lang pala. Anyway, last uh, episode natin dito sa General Emilio Aguinaldo o sa Bailen. Huling episode natin. Eh, isang piraso na huli natin. Siguro wala pang kalahating kilo. Pero anyway, salamat sa inyong panonood. Salamat sa Diyos, nakaraos tayo dito. Kahit paano may nahuli tayo. Malaki na rin yon, anim na kilo. Huli natin kahapon. Siguro, susunod na spot natin, balik tayo ng Laguna, o balik tayo ng Nasugbu, alin man. Sige. Hanggang dito lang. Salamat sa inyong panonood. God bless.